Anong sabi ng bibe?
Kwak, kwak!
Hindi kaya.
<laughs> Ano?
Tweet, tweet.
Ah, tweet, tweet.
Oo.
Joke yan.
Oh, may nag-tweet eh.
Ay. Ah, may tweet. Ito nga, Videographer, nabasa mo na pala. Yung ganap sa Australia, no, mga kabata helmet, grabe.
Oh.
Grabe talaga.
Mm.
Kasi ibang nasyon, ibang bansa na yon, ha?
Mm.
Banyaga, videographer.
Mm.
Pero, tumitindig. Aware sila kung ano yung nangyayari at ano yung ganap dito sa Pilipinas.
Oo. Kaya nga eh.
Kaya super nakaka-proud yan, videographer! Pero sila senador, videographer, yung isa, sumama na dun sa mga kababayan natin sa labas, na may mga placards.
Wow. Oh.
Tapos yung isa, na senador naman, nasa loob, nakikinig, pero may sarili din siyang placard.
Mm.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, buti pa yung ibang nasyon, no?
Mm nga eh.
Buti pa yung banyaga. Alam nila kung ano yung tama at mali, alam nila yung katotohanan. Di kagaya iba sa mga kababayan natin, hanggang ngayon nagpapabudol pa rin. Bakit? Nasusweldohan? Sinusweldohan? Ay, nako, nakakalungkot, videographer.
Sigurado ka? Alam ng mga banyaga yon? Na yun talaga yung tama?
Videographer, nakita mo naman sa mga placards.
Hindi siguro. Baka naman charot-charot lang yun.
Tumitindig eh. Nakatindig, videographer.
Hindi, kasinungalingan yun.
Sino ba pinapaniwalaan mo, videographer?
Yung kabilang dako.
Alam mo naman yung katotohanan.
Hindi, alam mo kasi ganito yan.
Kabilang ka na rin ba? Ha?
Hindi, hindi, hindi naman.
Nagpapabudol ka na rin.
Hindi naman sa ganun.
Yan, tato. May napanood pa ako sa TikTok.
Mm.
Nakaka-proud tong batang to, videographer, ah.
Mm.
Kasi, ito'y sumisimbolo na talagang may pag-asa pa pala ang bansang Pilipinas. Ito, panoorin muna natin.
Meron ba?
I were the president, I would not lie, I will not cheat, I would not steal, I will feed the hungry, and I will share to the poor, and I would be a good example.
O, di ba, videographer? Diyos ko, napakaswerte, videographer, ng mga magulang niyan, ng batang niyan, ng pamilya ng batang yan, videographer.
Oo nga eh.
Kasi sumasalamin na talagang may pag-asa pa tayo pag ganyan yung thinking, no? Ganyan paano mag-isip yung bata.
Oo.
So, bata pa lang yan, videographer, nakaka-proud. Eh, ako nung bata ako, parang puro ramen yata na sa isip ko. <laughs> Puro laro. Pero siya, sa murang edad, oh.
May isip eh. Mm.
Alam mo, videographer, isa sa mga factors, malamang sa malamang, bakit ganyan mag-isip yung batang yan?
Mm.
Magulang. Ano yung tinuturo sa bahay? Diba? Moral values. Ano rin yung tinuturo sa eskwelahan? Yung environment. Diba, videographer? Eh, ibang mga bata ngayon, ano na eh?
TikTok.
Yun nga, TikTok.
TikTok. TikTok.
Okay lang naman manood sa TikTok, basta may gabay ng magulang. Kasi di ba kaya nga meron ding YouTube Kids, ano yung mga videos na pwedeng panoorin ng mga bagets na makakapulutan nila ng aral.
Mm.
Kaya wala namang masama eh, videographer, sa social media. As long as may gabay ng magulang.
Mm.
Eh, paano kung yung magulang nag-aaway?
Nagmumurahan. Diba? Ano na mangyayari dun sa bata? Kaya ikaw, Videographer, napanood mo yan.
Hmm.
Ano masasabi mo?
Kaya nga may mga batang pag sa kinder, "Teacher, teacher, nakita ko mommy tsaka si daddy nag-aaway."
Oh, diba?
O chismosa naman yung teacher.
Ay, yun ang mahirap. Pag ang teacher, chismosa, imbis na ipastol, chichismis lang.
Anong pinag-awayan?
Oh, diba? Kaya, alam mo, Videographer, ang dami talaga mga factors. Pero sana talaga, no, dumami yung mga bulilit na ganyan mag-isip, no?
Oo. Mm.
Nakaka-proud talaga, Videographer. Clap, clap, clap tayo talaga para sa kay Bagets, no, Videographer?
Yes.
Sana talaga sa mga bagets na nakakapanood itong video na to, eh, sana ganyan din po tayong mag-ano, no, mag-isip.
Mm.
Na pangarapin din natin yung ganyang klaseng presidente, no?
Oo, at saka yung mga magulang naman din diyan, at saka yung mga guro, kayo ang mirror image ng mga tinuturuan niyo, ng mga anak niyo.
Yes! Yes, oo yan, no?
Gusto niyo ba ng sinungaling? Eh di
Mirroring! Diba? Sabi nga nila ngayon, mirroring.
mirroring. Oy, gusto niyo ng sinungaling, o di sinungaling din yung anak niyo.
Kaya nga,
Sinungaling din ang estudyante niyo, malamang sinungaling din kayo.
ngaling din kayo! O, diba? O, ito muna mga bata helmet. Syempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepala sinasawsaw namin videographer. And for today's video, intro pa lang yun, ha? <laughs> Intro kanina. Hindi pa yun! Ito na nga, videographer. Syempre, may bagong upload na naman si Prof. Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok. Ito po yung bagong upload sa TikTok vlog po ni Prof. Doc Cielo Magno na taga akmang-akma. Doon sa napanood natin na cutie cute boy, videographer.
Mm.
Inaabawal magsinungaling.
Mm.
O ito, panoorin niyo yung video.
Nag-react ako dun sa statement ni VP Sara on transparency and accountability kasi naalala ko bigla yung 125 million confidential fund noong 2022. At naalala ko rin, for 2023, meron pa siya uling 500 million confidential fund. Sabi nitong si Love Lovely, hindi ko daw ba nahanap sa COA yung mga hinahanap kong dokumento? Actually, wala talaga tayong mahahanap sa COA. Pero dito sa sulat na to, galing mismo sa Office of the Vice President, sagot kila Attorney Calleja. Nung tinatanong nila yung detalye kung paano nga ba ginasta itong confidential fund, sabi ng Office ng Vice President, ito ay exceptions sa right to information. Hindi pwedeng ilabas. So, nasaan na yung transparency and accountability?
Asan na? Diba?
Nawawala.
Nawawala pa rin ba, te?
Secret!
Kakaloka talaga, no? Kailan ba talaga magkakaroon ng linaw yung confidential funds na yan?
3 points! 2 points!
1 point! O, diba? Videographer.
Ah!
Kaya, Nako, eh, balita ko.
Rebound!
Rebound agad. <laughs> Balita ko pala, Pichugapur.
Oo.
Dun sa Barangay Econ, may bagong proyekto, di ba sabi ni Kapitan Kupit?
Ah. Naku, makakakupit naman si Kapitan Kupit.
Hindi, parang nagbago na si Kapitan Kupit.
Talaga?
Oo, pupunta daw siya dun sa kabilang barangay, sa Barangay Econ, kasi may bagong programa, di ba nga nakakuha ng mga spaghetti kahapon.
Oo.
May natutunan. Ngayon daw, may tuturo na naman na pangkabuhayan showcase doon.
Na?
Ayun nga, eh, gusto ko rin pumunta.
Halika na.
Kontakin mo nga si Kapitan Kupit. Ha?
Kapitan Kupit.
Tsaka si, ano, Kagawad Sally, pero ito pa pala, ano, Bichugapur.
Oo. Hmm.
Nako, nakapagpiyansa daw. O, di ba, Bichugapur? 30,000 eh, yun yung balita ko.
Ang mura lang eh.
Pero paano nanalo ang mga Pilipino sa aspetong yun? Nanalo ba ako? Nanalo ka ba? Nanalo ba tayo lahat? Eh, balita ko yung sa Lotto, nagkaroon ng malfunction yung machine.
<laughs> Bumalik yung bola.
Nakita ko na eh! Umangat na eh! Puti! Puti yung bola! Puti!
Bumalik.
Puti! Dilaw! Ha?
Andun na yung bola eh.
Yung bolang do sa first machine, yung bolang puti, tumaas, hinigop pababa.
Oo nga eh.
Tapos may malfunction daw.
May glitch? Ano yun?
Ano ba yan? PCSO? Nakakapraning na. Eh, paano kung ikaw yung nanalo? Kasi parang, Jupiter eh!
Yun na lang eh, oh.
Kitang-kita yung numero kung ano yung mo.
Oo, panalo ako, panalo ako.
Nakakaloka naman.
<laughs> Biglang bawi.
Pero,
Lotto players, yung 3 numbers nyo maaring manalo ng 4,500 pesos kapag nag-match sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Pag nag-Rambolito system play, 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. Tatlong beses kada araw ang papremyo every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. At narito na ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number is hindi nakapili ang ating unang machine kaya uulitin ang pag-rumble. Tatanungin natin ngayon ang ating draw coordinate, draw assistant kung anong nangyari. Sir, ano po ang nangyari?
Hello? Nagkaroon tayo ng technical difficulties, ano? Nagkaroon tayo ng draw machine malfunction. So, magkaroon tayo ng alternate procedures. So, yung pong hindi nakapiling machine ay papalitan po natin ng another machines. So, itong Draw machine number 2 and 3 ay announce ko ano yung official winning numbers. Okay? So, back to you.
So, okay, ang ating official numbers for number 2 at 3 ay nakapili na. So, ang uulitin na lang po natin ngayon ay for machine number 1.
And talaga mga bata helmet, i-comment down below nyo nga dito, Videographer, hashtag Barangay Econ. Diba? Para sama-sama tayo pupunta sa kabilang barangay.
Mm. Mm.
Di ba, Videographer? Sasama namin kayo doon, syempre. Uy, totoo, meron nga talagang <laughs> Barangay Econ. Akala ko sinungaling ako. I-hashtag nyo, i-comment nyo dyan sa baba, hashtag Barangay Econ. Oh, di ba, Videographer?
Mm-mm.
Ano ba yung Econ?
Ekonomiya.
Oh, di ba?
Magandang buhay.
Ekonomiya. Oh, di ba? Mm.
Magaang na buhay.
Oh, wow! Kung pwede lang barangay, hayahay!
Oh, hayay.
<laughs> Hayahay kasi ibig sabihin magaan.
Magaang tayo.
Oh, kaya hayahay tayo lahat. Oh, Videographer.
Oo. Mm.
Tara na, kontakin na natin sila, Kapitan Kupit. O, ayan mga bata helmet tayo.
Halika na.
Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga naman sa buhay niyo, nag-helmet din na bukid. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye! O nga pala, meron daw umiiyak, Videographer.
Mm. Sino naman yan?
Sa nangyari daw sa SMNI, tsaka kay Pastor Kibbs. Kasi daw mabait naman daw at marami naman daw talaga natulungan.
Wow, makabagbag damdamin naman ang pag-iyak niyan ni Ating.
Ni Super Ate!